Malimit nating marinig sa mga taong bagong salta sa industriya. Isang pagbibigay pugay para sa nagtayo ng pundasyon sa larangang minamana nila. Naitanim na ang binhi, lumago at namunga na ang puno. Aanihin mo na lang. Mawala man ang nagpunla, nasa sayong mga kamay na ang desisyon kung gusto mong patuloy na yumabong at patuloy na may anihin ang susunod na henerasyon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang ipinakilala ang larangan dati ay hindi pinapansin sa kanyang bayan. Walang nakakaalam at walang may nais subukan. Ngunit sa kanyang pagsisikap na maipakilala sa industriya, konting panahon lang ang ginugol niya at nangibabaw kagad sa larangan kung saan lumipas man ang panahon at mawala man ang nuno ay patuloy namang iniidolo ng mga kabataan. Ang kwento ni Francis Michael Durango Magalona o yung tinaguriang The Man from Manila, the Filipino King of Rap. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Francis Michael Durango Magalona sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa mga pangalang Francis M., Master Rapper at Kiko. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Oktubre taong 1964. Siya ay tubong Maynila, ngunit kalaunan ay nanirahan sa Antipolo City noong magkaroon ng pamilya. Hindi na nakapagtataka kung paanong nagkaroon ng maraming talento si Kiko dahil marami naman siyang pagkukunan. Ang kanyang lolo ay ang dating senador na si Enrique Magalona na nanungkulan sa bansa pagkatapos ng digmaan. Ang kanyang mga magulang naman ay sina Pancho Magalona at Tita Duran na kapwa magagaling na artista sa kanilang henerasyon. Bago pa man maging rapper si Kiko, siya ay isang breakdancer noong kanyang kabataan na isa sa mga talentong minana niya sa kanyang mga magulang. Nag-aral siya sa Don Bosco Technical College sa Mandaluyong at pagkatapos ay sa San Beda College sa Manila. Nakapagtapos siya dito noong taong 1984 sa edad na 20 anyos. Ito rin yung panahon kung kailan nagsimula na siyang pumasok sa showbiz. Isa si Kiko sa mga orihinal na miyembro ng That's Entertainment na siyang nangungunang talent search sa telebisyon noong mga panahon na yun. Napasama kaagad siya sa pelikulang Bagets 2 noon ding taong 1984 at ginampanan niya ang karakter